Good morning, everyone. Ayan, galing na tayo da sa work. Ayan ang uh, weather today. Ayan, nag-snow. Kaya ito na naman yung takot kong mag-drive. Ayan, so <laughs> naka naka-gloves tayo kasi sobrang lamig. <laughs> Ayan, oh, hindi pa na hindi pa nadadaanan. Ito yung pinaka ayoko kasi na-stuck ako minsan. Kaya naman, try natin ulit ngayon. Sana maka makagalaw naman ako. <laughs> So, ayan ang ating sasakyan. Dito lang sa may, ayan o, katulad niyan, yung nadadaanan ng mga sasakyan, yung dun, dun sila naglagay ng mga salt. Ayan. So, tignan natin kung sana hindi ako ma-stuck. Yan, so try nating mag-back up. Ah, ito yung pinaka ayoko kasi natatakot ako. Kaso wala eh, kailangan ko nang umuwi. Kanina pa ako dito guys, nagpainit ako ng sasakyan. Ayan, try natin umuwi guys. Oh. Okay. Grabe. <laughs> Try natin ito. Okay. Ayan o, tingnan nyo yung daanan natin. Sobrang, ayan, hindi pa masyadong naadaanan. Antayin ko sana siyang mamaya. Mamaya na lang ako uwi. Kaso, walang tao sa ano, walang, walang mga nagta-travel, walang lumalabas kasi nga sa panahon. Kaya, dahan-dahanin na lang natin. Kakatakot to. Sana yung main road medyo malinis. Pero ayan, makikita ko yung mga ano na mga sasakyan, dahan-dahan lang sila. Kakatakot.
Ayan guys, nandito na ako sa bahay. <laughs> Inano ko, um, in-off ko yung aking camera kanina. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Time check, it's seven o'clock. Ayan, um, sa wakas, thank God, nandito na tayo. Ayan. Ay, thank God at safe tayong nakauwi. Ayan, sobrang lamig sa labas. Tapos, um, buti na lang walang mga sasakyan sa likod ko. Kaya, ano, dahan-dahan talaga ako. twelve to seventeen lang ang, uh, ang takbo ko kasi talagang maano, nakakatakot. Kaya buti na lang yung may, naka, may nakasunod sa akin pero lumiko siya agad. So, thankful ako na wala akong kasunod. Ayan, walang pasok kasi sila Zach, kaya siguro hindi busy ang um, daan. So, ayun guys, salamat at safe tayo nasa bahay. Thank you everyone. Bye!